Ito yung part 3, pare, part 3. Okay?
Subalit ngayon, wala na, wala na.
Si Chichi na. Ayan na, si Chichi ah. Tangina nyo, mga nasa abroad.
Ikaw ay lumayo na, lumayo na.
Yeah!
Naalala ko ang mga gabing nakahiga sa ilalim ng kalawakan. Naalala ko ang mga gabi.
Kulangot, ikaw na. RG!
Tangina, walang holiday dyan. Dito, ang dami.
Naula with paper.
Teka. Alright!
Ako ang mga
Eh, inumin ni Archie, mga kaibigan. Vodka, vodka.
nakahiga sa.
Ha? Ito, sabi nga ni Ryan, Buffalo Wings, didurog namin.
Yeah!
Buffalo Wings ng Donhen.
Yeah!
Putang ina, sponsor pa yan ng Donhen.
Sponsor na daw niya, didurog namin, ha?
Pare, ang tagal ng yellow cab.
Ha?
Asan yung yellow cab? Nasaan na?
Pare, darating to 10 minutes.
Pa-deliver tayo ba?
10 minutes before, pare. 10 minutes before.
Inang yan, tagal.
Si Jules nagpa-deliver ano eh. Ano pa deliver, Jules?
Hindi ko alam eh. Ako lugaw ni Ding.
Wala, di alam ni Jules.
Pare, lugaw ni Ding.
Alungan ni Ding.
The best, putang ina. Dude, pare, lugaw ni... Wala ka. Ding, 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 ding.
Walang dyan, wala dyan. Umuwi na kayo rito. Dito dami holiday.
Tangina nyo, no.
<laughs> Hoy! Sa 20 na, wala kayo pasok. Parang yung election, holiday na naman. <laughs>
Tang ina. Don Bong. Putang ina, pare, makapagulpi tayo dyan. Ah.
Oo. Wala sa mga dati mo, kung nakalamihan. <laughs>
Si Chichi seryoso ah. Naghahanap ng mga medyo connected sa songs.
Yeah.
Hindi ko makita.
Hindi makita ni Chichi.
Oh, ano na? Ano na?
Sa'yo na, Brad.
Tagay na, putang ina.
Tagay na, Chi.
Putang ina.
Tumagay na ako, pare. Umuwi na.
Brad, aray ko, napaso pa ako.
Dude, pare, tagay na, pare.
Dude, pare, masaya sa Pilipinas ah. Singapore, walang ganito, gago. Qatar, walang ganito. Tangina nyo, muwi na kayo, gago.
Ayun na.
Ayan na.
Ito ang pinaka-idol namin sa lahat.
Tantado.
Idol namin to.
Si Idol yan.
Idol. Ayan, may video kami ha. Sa kayo?
Yeah.
Nasa garahe kami ni Julius. Di pa reconstruction pa lang to.
Yun na.
Tarantado na, sa luz tayo, lalus.
Ah, Lalus pala kami. Nasa Lalus kami, Brad. Sabi ni Ryan, Lalus daw.
Lalus, pare, swimming na ako.
Ayan o, nakubad si Ryan o.
Swimming na ako, gusto mo?
Yung dagat medyo hindi makita o. Ayan o, madilim eh.
Magkakayak na kami.
When I
Nagkakaya kami. Pero may mga park na kakotse ah.
want
Need that way.
we. Taka, nasa Bora tayo.
Ah, Bora pala kami, Bora.
Hindi, in short, nasa Lobes lang kami.
Nasa Bora kami. 5 miles away sa beach.
Tatis, tatis.
Ako na, Brad. Video mo ko.
That way. Tell me why ain't nothing but a heartache.
Ah, si Mark, oh, kumainom.
Tell me why ain't nothing but a
Ito sa...
Great beer, pare!
mistake.
Great beer!
Tell me why I never wanna hear
Sa binibidyo ko ni Julius, talagang idol ko to eh. Babae, alak, sugal.
want it that way.
Wala ka na hanapin dyan eh. Kotse, magkakaroon ng kotse yan, Brad.
Tado.
Makikita mo yung UUE 401. Kay Julius yan, Brad.
Tado.
Desire,
Inom na ako, mga pare. Cheers.
when you say
Alak pa!
Alak pa, tingnan mo pare kung ilan na lang bote natin. Isang case yan eh. Ay, limang case pala yan.
tell me why ain't nothing but a heartache.
5 case na nakakaanim na kami!
Tell me why ain't nothing but a mistake.
Ito na, si Julius na.
Tell me why I never wanna hear you say
Apo! Apo!
Ito na! Hurry!
want it that way.
Yeah!
Walang wala!
Walang wala yan, Brad.
See every thought and from the way that it used to be.
Akin, meron to, pare. Meron na meron. Refill lang, pare. Refill lang.
Yeah, no matter the distance, I want you to know the deeper side of me.
Bottomless, pare. Bottomless. Bottomless, pare. Wala sa Saudi, wala sa Qatar, wala sa Singapore. Ikaw, Melchor, at saka si John Paul. Putang ina, wala dito niyan, pare.
Hoy, di kami naubusan ng beer dito, naghihimala ako. <laughs> Salin naman ng tubig yan, magiging alak. <laughs>
Yung Red Horse dito, pare, pinakukuluan pa.
Oh.
You are don't wanna hear you say nothing but
Tangina.
GG na mga kaibigan.
heartache. Ain't nothing but a mistake. I don't wanna hear you say I want it that way.
Tubig!
Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why
Paano ba yan? Magbubukas na naman kami.
but a heartache.
Bali, nakakalimang case na kami ah. Ang saya dito, Brad.
I never wanna mistake, but want it that
Jul, buksan mo naman.
Buksan natin ang alak.
Alak pa, alak.
Kaya pambukas natin.
why. Para pakikuha na nga yung blue label doon.
Wala na, Brad.
Wala na
Nagpa-deliver tayo yellow cab. Ano ka ba?
yung blue label natin doon.
Mamaya na yun, pag yellow cab na.
Pare, pakikuha nga yung alak ng Lacoste.
Putang ina, may alak na yung Lacoste. Puta yan na malupit dyan. Tayo una nakatikim.
Nasaan na yung blue label?
Ha?
Wala na?
Nandun pa, Brad. Inintay lang natin yung yellow cab.
Ano ba? Wala na yung blue label. Wala na yung blue label.
Tsaka onion rings.
Oh, labas mo yung Generoso. <laughs>
<laughs> Generoso lang.
Ako si Dennis Trillo eh. <laughs>
<laughs> Oo nga pala, Dennis Trillo.
Yeah.
So, final message ah. Sa lahat ng mga nandun sa abroad, pare, mas masaya dito.
Oh. Oh, uwi na kayo.
Alan, alan, alan!
Oh.
Bumuro na si Mark.
Sabi ni Archie, hanggang 28 lang ako eh. Kaya umuwi na kayo.
Uwi na kayo, uwi na kayo.
Eh, 25 na ako. Magti-25 na ako. Ito yung mga kuya ko.
<laughs> Yan, putang ina, solid humitit yan.
Eto, pagka alak pa.
Alak pa yan.
Yun!
Putang ina, bakit? Putang ina. Ow! Putang ina, di ka na masaya? Bakit ganon?
Pare, bawal, labas ka, pare.
Putang ina. Mga kaibigan, ito yung mga idol namin sa pagbabarkada. Solid to. Straight to straight. Final message, pare.
Wala kayong magagawa sa abroad, wala kang ipon din. Dito na lang kayo kahit 10,000 lang ang sweldo, masaya pa.
Gusto ko dyan. Final message, Chi.
Dito. Kahit ganito lang ang buhay namin dito, magkakasama kami, masaya kami, kasama mo pamilya mo. Hindi ko ipagpapalit ang pera sa pamilya.
So, para sinasabi ni Archie, wala siya pamilya.
Hindi, ang dami nga eh.
<laughs>
Hindi pare, pasensya na, mag-aasawa na ako.
Sama na si Archie!
Eh, matanda na tayo, medyo matanda na tayo, kailangan natin mag-asawa. Di ba? O, sa mga wala pang girlfriend, maghanap na kayo. Pero dito marami. Hindi kayo makakahanap dyan. Wala dyan.
Chi, final message, Chi. Mga tropa natin nasa abroad.
Walang titibag dito sa tropang to. Asawa lang! <laughs>
Kami lahat dito, ano, okay.
Walang titibag to, matibay to.
Tibay to!
Matibay ito, idol ka namin eh. Final message, Jule.
Wala masabi.
<laughs> Oh, so, signing off na kami. Bye-bye, pare. May part 4 pa to, mamaya-maya.
Pare, bawal mainggit. Pasensya na.
Oh, pasensya na, pare. Part 4, meron mamaya. Antay lang kayo. Antay lang kayo sa mga susunod na videos. Ingat, ingat, ingat kayo dyan.